Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo. Ayan, shout out sa ating nag-commentor na ayan, for the content lang yan, mayaman ang mga yan. So, syempre, ang sabi ni Edel Pacaol, ayan, sabi niya, at sabi naman ng ating isang si Jurito, ayan, sa ano to, Sumagdon Diaz, na meron daw akong sariling bahay. So, syempre, magbibigay tayo ng komento dito. Para sa akin po mga kasawi, alam nyo po, hindi naman po ako magtsatsaga na mag-rent ng isang bahay kung alam ko sa sarili ko na may sarili akong bahay. Ayan, wala po akong sariling bahay. Sana soon at sana someday na magkaroon ako nito kasi isa po yan sa pinaka-dream ko sa buong buhay ko na magkaroon ako ng sariling tahanan. Kaso nga lang, alam nyo na, hindi naman ganun kadali na magkaroon ng bahay kasi napakamahal dito pagdating sa Maynila. Siguro sa probinsya hindi ganun kamahal yung mga bahay na bili-bili ng lupa, ayan, hindi ganun kamahal yung mga structural. Pero pagdating kasi dito, sobrang million-million. Kaso wala pa akong million mga kasawi, 'di ba? Kaya sabi ko nga sa inyo, yung mga pinapakita po naming bahay na pinopost ko sa video dito sa page natin, yun po ay gawa ng DAB Construction Services na ina-upload ko po na construction. So syempre bilang inyong lingkod, gusto ko na makita ninyo yung mga iba't ibang gawa ng DAB. Kaya ako po ina-upload yun para kayo po ay kung halimbawa may dream house kayo, may pangarap kayo na hindi kayo maluko ng isang construction. Kaya ako po ina-upload yun kasi nga meron po kaming construction sa kapatid ko. So para mas kayo ay hindi naluloko ng construction. Yun po yun. Yung ina-upload kong bahay. Hindi po yun sa akin ha. Ililinaw ko lang po. Hindi po sa akin. At hindi rin po ako mayaman. Kasi kung mayaman na po ako, hindi po ako, ayan, magtatrabaho. Kasi mayaman na ako, diba? At saka lagi ko tatandaan, hindi ko kayo niloloko. Kasi nga, syempre, kung ako po ay may bahay, kayo-kayo po ang una-una kong pasasalamatan. At higit sa lahat, kayo po yung una-una kong mga followers ang makakaalam. Kasi syempre, dahil kayo po ay tumatangkilik sa akin at kayo po yung nauna na dapat makaalam. Kasi unang-una, syempre, kayo po ay nakasubaybay na sa akin simula sa umpisa hanggang sa paglipat kung saan-saan kami upahan ng upahan, kung saan-saan, di ba alam niyo yan? Nag-umpisa kami sa maliit na upahan, may mga ipis, daga, saan-saan na lumipat na ulit sa isa pang malaki na hanggang sa palaki na paupahan. At ngayon po ay lumipat na po ulit kami dito ng paupahan na ulit. So, yan. So, ang katotohanan, i-upload ko naman po dito yung panibago kong nilipatan pa ulit ng bahay. Kaya sabi ko nga sa ano ko, nak, ayoko na maglipat na ulit. Last na to. So, kung lilipat tayo sa pinaka-dream house na natin kasi napapagod na ako maglipat, maghako tulad ngayon. Dahil sobrang busy din yung inyong advisor. Ilang linggo ako na walang ina-upload. Yung mga ina-upload ko lang po yun ay yung mga nakaraan pa po yun na Mga ina-upload ko po na hindi ko lang na-upload. So yun po yun. Kasi nga dahil sobrang busy po ako sa paglilipat ng bahay, sa paglilinis, hanggang ngayon hindi pa rin talaga malinis yung bahay namin. Kaya hindi ko pa siya na-upload. Kapag malinis na po ito, ipapakita ko po sa inyo yung aming nilipatan na bagong rental na naman. Pero sarili pong bahay, wala po akong bahay. Eh, kasi po yun ha, nagre-rental lang po ako monthly. Yung nilipatan naming bahay na lumilipat kami kung saan nagiging komportable yung mga bata. Siyempre, dalaga na. At higit sa lahat, may binata na rin akong anak. Kumbaga, yung nirerentahan ko is sa alam ko magiging maayos yung mga anak ko. 'Di ba? Siyempre bilang magulang, bilang single mom, sinisecured ko yung mga bata kung saan talaga sila mas okay yung location. So yun po yun mga kasawi ha. Kaya sa ating mga nag-comment, ayan, so ibig sabihin hindi ko kayo legit na followers or matagal na kasi hindi nyo alam yung pinagmulan ko. At yung mga talagang 100% na sumusuporta sa akin, alam nila yan kung paano. At alam nila kung na wala talaga akong bahay. So yan po mga kasawi, kung magkaroon man po ako ng dream house, huwag kayong mag-alala, hindi ko itatago yan sa inyo. Talagang i-upload ko kaagad yan. Gustong gusto ko na kayo ang maunang makakaalam nito dahil sa pagsuporta niya sa akin. Kaya ako nagkaroon ng sariling bahay someday. Sana nga, i-claim ko na to na sana someday magkaroon ako ng sariling bahay. Para hindi na ako palipat-lipat kasi nakakapagod po talaga, tumatanda na rin ako. Ang hirap, halos araw-araw, puyat, pagod, kasi sa hakot, pagtutupi, hindi ko alam kung saan ako magsimula. So yun lang po yun. Sa ngayon po, nagre-rent lang po akong bahay. Wala pa po akong bahay ha. Maraming salamat po mga kasawi <laughs> sa ating mga nagkomento na mga netizen na followers ko din. So yan po yun, hindi ko po kayo nililoko. Maraming salamat. Bye!